Hi, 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 hello guys. Yan, after ng sala, kumain kami ng aking pinsan. So yan, niyaya niya ako magpunta ng Mia Park. Super ganda ng view guys, grabe. Kapag pumunta kayo dito, three thirty guys, wala masyadong tao, konti lang yung tao. Kapag kasi nasa five na, super dami ng tao. So yan, tamang-tama yung pagpunta namin dito. Ang ganda talaga ng view, grabe. Yung sa mga kapwa ko, ano, O F W, lalong-lalo na dyan sa nag-work inside the house, tapos may balak pumunta ng Souq Waqif. Dito na lang kayo pumunta ng Mia Park para mag, ano, para mag chill chill ganyan kapag may off kayo. Kasi ang ganda ng view, grabe. Hindi na kayo mapapagasto pa. Dito na lang kayo, no need to go to ano na, mag beach beach ganyan. Dito na lang kayo, grabe ang ganda ng view niya guys. Yung mga hindi nila kaya magpunta ng mga beach kasi alam naman natin kapag may office tayong magbabarkada is gusto natin magpunta ng beach, gusto natin magpunta kahit sa, saan dyan, ganyan. Pero kung gusto mo makatipid, nandito naman yung view, di ba? Ang ganda ng view niya. Kung gusto niyo ng picture-picture, basta maghanap lang kayo ng ano, background na maganda na wala masyadong tao. So kapag gusto niyo magpunta dito mga three thirty, dapat nandito na kayo kasi wala masyadong tao. Pag nasa alas singko kasi grabe na yung tao dito. Ang dami-dami mga ibang lahi. So yan, kasama ko pala yung aking pinsan. Ito yung ganap namin. Hindi kami magpunta ng ano, kasi balak namin kasi mag-beach din. So sabi ko wag na lang kasi nga malayo. Tapos kailangan natin makarelax din, ganon. So dito na lang tayo sa Mia Park. Super ganda dito. Lalo lang, lalong lalo na sa mga ano, sa nagtatrabaho sa inside the house. Maganda ito. Tapos may balak ka rin magpunta ng Souq Waqif. Lakarin mo lang papuntang Souq Waqif or magboating ka ganyan kapag bigyan kayo ng off guys. Grabe ang ganda. Tingnan naman ang ganda ng ano, green na green. Super ganda niya. Oh, sana all. So marami palang mga ano dito, mga ibang lahi. Yan oh. Wala akong nakikitang mga Pilipino masyado. Mga ibang lahi lang nakikita ko. So maganda magdala din ng mga soft drinks dito. Be sure na dalhin nyo, ilagay nyo sa basurahan. Magdala kayo ng mga pagkain nyo, mga chips, ganyan. Gusto nyo mag ano, mag-chill-chill kasama yung mga kaibigan nyo is maganda dito. Dala lang kayo ng maupuan nyo or magdala kayo ng ano, blanket, ganyan. So maganda talaga dito, grabe, super ganda niya guys. Tapos itong ano na to, hindi ko alam anong halaman to. Basta hinawak-hawakan ko na lang yan, tapos kumati <laughs> yung kamay ko. Maganda magpicturing dito, di ba? Ang ganda, super ganda. Maganda magpunta dyan sa gitna talaga guys, pero be careful po kasi nga ano yung daan dyan, parang ano siya, lupa. Yung lupa niya is ano, maalikabok ganun. Tapos baka mahulog kayo pababa, no? Doon na lang kayo magpicture sa baba. So sabi ko sa pinsan ko, doon na lang tayo sa baba. Kasi nga baka mahulog pa tayo dito, baka may meron pang something dyan. Ay nako. So yan guys, grabe ang ganda ng view niya. Super ganda. Maganda mag ano dito, mag yung mag O T D ka, naka-dress, tapos kunwari Ano, kunwari diwata. Sana all. <laughs> Kunwari diwata. Yung ano, yung parang magpictorial kayo ng, ay, ano ba yan? Kasal? <laughs> Sana all kasal. Charot. So, ito pala yung ano namin, kaganapan namin this Eid, diba? Oh, ma ano rin yun, three days yata yung off ko. Tapos, siyempre, kailangan natin magpunta dito. So, yan, naiinis ako dyan sa ano, ang kati-kati. Sabi ko sa pinsan ko, tingnan mo, i-video mo ko. So, binibideo niya ako. Tapos, ang kati-kati, sabi ko, wag na nga. <laughs> Tapos, yung tubig ang linis. Grabe talaga ang Qatar. Diba, ang linis ng tubig, wala kang makita kahit anong ano dyan. Mga plastic-plastic, diba, ang linis. Tinitingnan ko. Super linis. Tapos itong ano na to guys, yung ano nga tawag dito, yung grass na ganito guys, no? Grabe ang linis. Pwede mong higa-higaan. Pero be careful guys kasi meron din mga pupo ng ano, pusa yata yun. Meron ako nakita guys, isa. Kailangan tingin-tingin din kayo, diba? So ang ganda ng ano guys, yung yate-yate ba yan? Ho, diba ang ganda? Parang ocean deep. Sana all. So, kung gusto nyo naman mag-boating is doon siya sa may Corniche. Grabe. Ang daming tao, super daming tao sa may Corniche. Nako, puro ibang lahi guys. Magdala din kayo ng ano, hmm, pangtapal sa ilong nyo. Alam nyo na, grabe yung amoy, ang lakas. Sana all. <laughs> Hindi, malakas talaga yung amoy, grabe. Tapos umalis kami ng pinsan ko doon sa tinambayan namin kasi nga dumadami yung tao doon. Tapos yung amoy nag-iiba na, hindi na siya amoy dagat, abo, amoy sibuyas na siya. So yan, grabe ang ganda, maka, ano, makarelax talaga, lalo na kung meron kayong upuan. Ay, may upuan ka tapos tumitingin ka ganyan yung makikita mo sa dagat. Ay, tapos yung mag-sun, sunset na, ay, ang ganda, charot. So yan guys, no, ang ganda ng tubig, o oh, diba, feel ko nasa Singapore ako. Ang ganda nung nasa likod ko, sana all. Pero so, ah, bakit ba ang layo-layo? Parang separated island yung ano no, yung mga building. Diba ang ganda? So maghanap lang kayo ng ano, expat, char, expat. Maghanap lang kayo ng forma kung wala kayong makik ano, ma ano na tao. Kasi baka meron kayong maagip sa mga kamera niyo na nagadate, tapos may asawa pala sa Pilipinas. Sana all. <laughs> Joke lang, uy. Peace. So yan guys, no, umuwi na lang kami. Tapos napagod talaga akong sakit ng paa ko, ang sakit-sakit. Sabi ko sa pinsan ko, magsakit tayo. Tapos sabi niya baka may bayad. <laughs> Di ba ang mamanol namin? Sabi ko walang bayad yan. Libre yan. Ano yan siya? Nag-aakot ng tao yan kasi meron mga disabled. Sure, disabled. Eh, meron mga matanda na hindi makalakad, ganyan. Tapos pwedeng ilagay siya, di ba?
Uh, pasakayin siya, I mean. So yan, sumakay na lang kami. Sabi ko sa pinsan ko, sumakay na lang tayo eh. Ang sakit talaga, huwag kayo magdala shoes, uy. Ang sakit talaga yung iba guys, naka ano, yung mga ibang lahi guys, grabe naka heels. So na all nag heels. Oh, naka heels talaga sila guys. Tapos yung heels nila ten inch. <laughs> Hindi, naka heels talaga sila, sure talaga guys. Grabe, hindi sila masaktan. Ang sakit ng paa ko, naka heels. Ako nga naka-doll shoes, grabe na ang sakit ng paa ko. Sabi ko sa pinsan ko, magsakay na lang tayo, uy. Tapos ang ganda ng mga ano nila, mga puno, char, dates ba yan? Tinanong ko sa pinsan ko kung anong puno yan, dates ba yan? Sabi niya, hindi yan dates. Sabi ko, ano yan? Design? <laughs> Para kasi siyang puno ng dates. Sure ako dates yan eh. Charot. <laughs> Comment below ano yan, dates. So yan, ang grabe, ang daming mga ibang lahi dito, mga pa, ano, Pakistani, Indiano, mga Nepali, lahat ng ano, may mga Amerika na pupunta dito, lahat-lahat po. So tara, Mia Park. Alam kong alam nyo naman to, pero siyempre, para makaless kayo ng, may, alam ko may mga plano-plano kayo, makaless kayo, is dito na lang kayo, uy. Ito naman kasi, ito din naman kasi yung ano, kapag mag-picture ka dito, alam na alam na nasa Qatar ka talaga. Uy, sa Qatar siya, oh, ganyan. Ito, ito talaga yung part na kapag mag-picture ka, alam na nang tumitingin na nasa Qatar ka talaga. Dito na part na view. So, tingnan nyo yung tao, ang dami. Super dami ng tao, as in, yung amoy iba na, hindi na amoy ano. Grabe, ang daming tao dito. Tapos yung nagaboting, naga, ano, maganda mag-disco-disco sa <laughs> disco-disco sa mga bu- sa boating. Tapos kapag ano, pumunta ka ng Souq Waqif, super dami ng kasalubong mo guys. Grabe, hindi kaya ng traffic, ano, police. Ang daming tao, super dami. Tingnan naman. Ay nako. Sabi ko, oh my God, nasusuffocate ako. Nasusuffocate. Oh my God, mahilo ko. Sabi ko sa pinsan ko, sabi niya, O M mo. Tapos yun, nag-ice cream na lang kami. Sana all. Di ba? Ang sarap ng ice cream na to. Special ice cream pala, hindi ko naubos. Thank you.